Hi guys! Samahan niyo ako, mag-aayos na naman ako dito, di ba? Hindi talaga ako matahimik. <laughs> So, ganun talaga ako kahit noon pa. Ayan, meron na naman tayong ibang ano dyan, bagong changes dyan. Dinagdag ko lang to. Ayan, medyo madumi pa no, kasi hindi ko pa talaga yan nalinisan. Kasi plano ko talagang kukulayan siya, pipinturahan siya ng puti and gold. So, eto dito yung ano, puti. Ayan, pagpasensya nyo na medyo madumi ha, hindi ko pa talaga nalinisan yan. Ito yung sinasabi ko, oh. O, diba? Kung napanood niyo yung video ko na shinare ko sa inyo yung tips sa mga ano natin dyan, may mga junakis. At kahit noon pa man, talagang yan ang ginagawa ko. Naglalagay talaga ako ng pandikit, ayan, sa ilalim ng ano, kasi nga talaga iniiwasan ko siyang mabasag or magalaw-galaw kasi hindi talaga madali ang gawain ng nanay sa loob ng bahay, sobrang dami. So ngayon, ito yung nabago. Ayan, pipinturahan ko to ng puti and white. Ang lining niya, puti and white, o diba? Ang lining niya ay gold, tapos dito sa loob ay puti. So, yun ang plan. Pero ipapaalam pa namin sa may-ari. Pero pag hindi papayag, syempre, respect namin yun dahil bahay nila to, hindi naman namin to bahay. Rent na nangungupahan lang kami. Ayan. So, ngayon, meron na naman akong bagong plan. O, diba? Ang ganda niya na tingnan. Medyo umokay siya tingnan. So, may bago na naman akong plan, guys. Ito siya. Ito kasi nakalagay to doon sa kusina. Dito siya banda. So, dito yung nakalagay yung 3 layer na puti na yon, yung rack na yon. Ayan, pansin nyo pag nagluluto ako nakikita yon. Pati yung thermos dito yung nakalagay. And then, since nga ay naisipan kong gawing countertop yon, tawag nito, coffee area, tsaka slash wine area, yung dun banda. Kaya yung dito tuloy, nagiging blanco siya dahil wala akong kapamalitan na ilalagay na rack dyan. So, kaya naisipan ko na naman, ayan, may bago na naman akong idea. Kaya kahapon guys, talagang pinag-iisipan ko habang nagluluto ako dun sa kusina, sabi ko pangit talaga dahil medyo makalat na yung part doon dahil wala nga akong kapamalitan dun sa rack na yon na tinanggal ko. So ito yon. So ngayon, sabi ko dahil wala pa akong budget, dahil nga magpasukan na, so kailangan talaga yung mga school supplies, mga kailanganin ng mga estudyante natin ang kailangan bilhin, uunahin. So ngayon ito na lang muna, di ba 3 layer ito? Ang gagawin ko, tanggalin ko tong isa para lang meron akong lagayan dun sa aking mga abubot-abubot dun sa kusina.
Yung kunyari dun sa mga ano, sibuyas, kalamansi, ayan, meron kasi ako dun. Para may lagayan ako. So, tanggalin ko na lang muna tong isa. Then, pag may extra budget ako, di ba? Ganun kami kaano. Pero, buti na lang talaga at ako'y maparaan. Ayan, kahit noon pa man, maparaan na talaga ako. Kaya napakaswerte ng aking Diyosawa dahil hindi talaga ako yung tipong talagang kahit walang pera ay gagastos talaga. Ayan, maparaan lang talaga para maging maayos ang bahay. So, ngayon, tatanggalin ko tong isa pero para meron akong lagayan doon. Kaya, let's go guys, samahan niyo ako. So, ayan na siya guys. Hindi ko na pinakita sa inyo yung pagtanggal ko. Ayan, ito na lang yung ipapakita ko, yung transformation na lang. So, tinanggal ko na yung isa, kaya naging 2 layer na lang yan. And then, pinag-switch ko lang sila yung itong thermos. Ayan, para find your height. <laughs> Find your height. Di ba may ganun? Find your height. And then, yung sa ilalim, ano yan? Yung honey, tsaka tawag nito, tumbler ng mga anak ko dahil nakaready na yan para sa pasukan. Ayan. Tsaka yung peanut butter, dyan ko nilagay sa ilalim. And then, so much better na siyang ganyan. O, diba? Basta, pag may extra, papalitan ko din naman yan ng ano, kasi nga, diba, na-share ko sa inyo na gusto kong i-achieve yung team puti, team kahoy with matching-matching, ano, <laughs> diba, greenery. Ayan. Kaya nag-ano din talaga ako nitong padahon dyan. So, pansamantala yan muna. Pero, plan ko talaga ni i-achieve yun. And then, ito naman, para hindi siya masyadong ano sa mata. Ayan, catchy, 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 catchy sa mata. Itong nilagay kong ano, ayan, tali lang ng ano yan, paper bag yan. Nilagay ko lang dyan. So, yan yung sinasabi ko na kaya ko nilagyan ng mga ganyan dahil para hindi siya maitulak ng butiki, dahil hindi maiwasan mabasag. So, kaya nilagyan ko ng ganyan. So, yung iba na ano doon, dinisplay ko lang talaga yan dyan. May pandikit din yan para <laughs> hindi malaglag. So, papalitan ko to ng medyo manipis, yung nylon, para hindi siya masyadong halata. Ayan. Next project naman yan. <laughs> Ayan, next project naman yan. So, ito yung nasa isang layer. Ayan, tinanggal ko. Andito na siya yung, ano, yung mga kape dun sa ano, tawag nito sa, para dun sa coffee maker. So, lalagay ko na lang to dun sa ilalim. So, dito ko siya sa ilalim ilalagay, guys. Ayan. O, diba? Diyan na lang siya. So, kasi, Tinatamad din yung aking Diyosawang magtimpla-timpla ng ano, <laughs> ng tawag nito yung para sa coffee maker. Kaya itago ko na lang muna siya dyan pansamantala. Bahala na siya. So dito na tayo sa kusina. Ayan. So diba naging okay siya. Tinanggal ko lang yung tawag nito pichel. Kasi yung pichel hindi naman talaga dyan nakalagay. Nilagay ko lang dyan dahil nga nagbago na yung ano, pagka ginamit kasi yung pichel, dun ko nilalagay yun sa may, ano, tinatawag nito, <laughs> yung tinawag, ano ba yan? Yung ginawa kong countertop, dun ko yun nilalagay pagka ginamit yun. And then, dahil ayokong maanuhan ng ibang bagay, di ba? Ibang bagay doon, kaya dito ko na lang nilagay siya. Ayan, so naging okay na siya. And then ito, nilagay ko siya dyan kasi nga pag nag-ano ako ng mga gulay, ayan, pag namamalengke ako, dito ko nilalagay. Kaya dyan na lang siya. And then, ito yung sinasabi ko guys na rattan plate na yung iba, ginagawa kong patungan ng mga kaldero. So, yan na siya. So, soon, <laughs> soon, soon, mapapaganda ko din to. Soon. Hindi pa muna ngayon dahil ang dami pa talagang kailangang unahin. So, ang aking hugasan, nag-aantay sa akin dahil wala namang ibang gagawa niyan. Ako lang. And then, o diba, dun part na dito, medyo magulo-gulo. Ayan, tinakpan ko na yun dito banda kasi wala talaga yan takip. Kaya nilagyan ko ng itim kasi ito lang talaga yung extra kong kurtina. Ayan sa lababo. Kasi yung ano na yan, yung kurtina na itim na yan guys, dito yan sa baba. Ayan, dati. Black tsaka white yung tema dito. Kaya lang, malamok. So ngayon, dito kasi na banda dito, wala siyang pang-anuhan ng, tawag nito, ng kahoy. Wala siyang kahoy na diretsyo. So ngayon, ginawan ko na lang siya ng paraan ng ano, alambre. Nilagyan ko siya ng alambre para yung kurtina ay maitakip ko dyan diretsyo. Tapos, dinagdag ko na lang tong itim para humaba siya. Ayan, magkasya. Kasi pag itong puti lang ilalagay ko, itong cream lang pala, lalagay ko, pangit siya tingnan kasi hatak na hatak siya. So, pinatong ko na lang to, nilagyan ko ng design, ginitna ko tong itim na hindi siya pantay kasi pag pinantay ko siya, masyadong nababatak yung ano, yung dito banda na cream. Kaya halatang halata ang laman.
Ayan, pero basta soon, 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 <laughs> soon, soon. Ang dami mong plano pero budget lang talaga ang kulang. Ang hilig ko talagang mag-ayos-ayos guys kahit noon pa, kaya mahilig din akong mag-DIY para-paraan, o, di ba? And then, oh, ito naman yung aking ano, ang aking attire lagi. And then yung aking ano, ito, soon guys, ipapakita ko sa inyo yung aking mga DIY. So ayan, tulog pa ang aking mga Junakis kaya tahimik pa ang bahay, <laughs> o, di ba? Napaka-peaceful. So ayan, oh, medyo malinis-linis pa. Magta-transform tong ano bahay later. So kasi hindi ko talaga pinagbabawalan yung mga anak ko na bawal kayo maglaro, bawal kayo magkalat, talagang hinahayaan ko sila. So this is the ano, yan, ito na yung kabuuan, kabuuan, <laughs> kabuuan. So yan ang kabuuan guys. So ito naman yung naging transformation na bago ko na namang ano, pero thanks sa aking Junakis na aking panganay dahil tinulungan niya akong mag, ano niyan, idea niya yan. Hindi ko talaga idea yan, idea niya yan. Nag-iganyan ang style niya para ano siya tingnan, hindi, kasi ang ano ko kasi, plan ko kasi dyan, yung pa-straight lang. Since meron ng pako dyan na tatlo, may nakahanda, isasabit ko lang dapat pa-straight yung ratan. Kaya lang sabi ng aking Junakis, yung panganay, napakasimple, gawa natin ng design, ng style. Kaya siya yung nag-ano niyan, idea niya yan. Ayan. So, ganyan kasi ako. Humihingi ako ng mga ano na, dun sa mga anak ko. Ayan. So, that's it guys. Next naman tayo. Let's proceed to the ano, next project. <laughs> O, di ba? Bye!